Sa video pong ito, makikita nyo yung footbridge na pwedeng dumaan ang low C C na motor at bike. Kung gusto nyo pong pumunta ng Baguio, madadaanan nyo po dito yung Asin Tunnel. Lalo po galing po kayo ng, uh, Aringay Centennial Tunnel, gusto nyo pumunta ng Baguio o pumunta sa tunnel, Asin Tunnel, ito po, ito po siya. Pwede po kayong dumaan dito, shortcut po ito. Low C C na motor at bike. Hindi po pwedeng magsalubong ang dalawang motor. Kung gusto nyo pumunta ng Baguio at galing po kayo ng Aringay Centennial Tun-, Centennial Tunnel, hindi na po kayo babalik, iikot pa, babalik sa highway, Magmarcos o kaya Naguilian. Ito po, shortcut uh, sa mga nag-adventure ride. Maraming ahon po dito, lalo na sa mga biker. Akyat po kayo ng makabot, maka, Makabato, Mangga, tapos may Tuktok, Pingwi, may uh, Galiano Rice Terraces. Tapos dito bababa po kayo ng Galiano. Lalabas na po kayo dun sa may tulay ng papa-, papunta po kayo ng Nangalisan, Tuba, Benguet. Ayan, dito po, nandito na po yung tulay. Pag nakita nyo po yung tulay, kanan po kayo, papunta na po yun ng Asin Road. Yung, pero pag kumana, kumaliwa naman po kayo, papunta naman po yun ng Sablan, may Bayabas. Naguilian Road na po yung labas nyo. Ahon din po yun. Ride safe po palagi sa mga biyahe. Master.